Yun mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw naman sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Yan, nandito na tayo sa farm two. O, ito pala yung natanim natin. Yung iba, dumapa. O, hindi tayo nakalusong kahapon, nag-spray tayo maghapon sa likod. Tapos ngayon, lumusong nga tayo. Tingnan natin yung mga halaman natin. So yung palay. Papandar tayo ng makina ngayon sa ano, sa sa may palay. Tapos nga nagpapatulong sumabog si Kuya Eddie. Pupuntahan muna namin. Pero magpapaandar muna kami ng makina. Pagkapaandar natin ng makina, puntahan natin si Kuya Eddie. So uh, titingnan namin yung mga kalabaw. Boss! Mabiyala part na mulag ko! Wala ko salin, o gagalo! Basta mabiyala pa, okay lang ito. Yan yung mga kalabaw natin kahapon. Pinasilip natin kay Boss Bunak. Sabi ko silipin kahapon. Sabi niya ano daw, uh, paiinumin na rin niya. Mas mainam ka kapag napainom. Iwan natin umaandar yung makina dito. Saka yung sa farm one. Punta natin si Kuya Eddie. Sasabog sila ng palay. Yan mga boss. Ginaganon diesel yung ano, makina natin. Ayan. Nagano na pala kami ni Boss Andy. Sa pangalawang pataba. Naglusong namin ng paunti-unti. May dala kami square ngayon, apat. Sa susunod, tatlong triple fourteen. Yung pangalawa natin, dalawa, apat na square, tatlong triple fourteen. Paghahalo-haloin natin yan. Halo. Para hanggat nagpapatubig, tumatalab yung triple fourteen. Ay, alas otso na pala. Yan mga boss. Papalitan natin yung peel block to. Sira yung peel block niya. Maatras. Ano kaya to? Sira yung peel block. Not no straight na.
Bago natin punta si Kuya Eddie. Tumingin muna muna ng kalabaw si Kuya, Kuya Andy. Para mapaandar natin tong ano, makina. Maatras yung ano niya. Anong gagawin natin dito? Ayan mga boss. Ay lumabas yung pinaka ano ng bearing na yun. Oh. Ayun, iniwan muna natin. Mamaya na lang natin balikan. Punta naman natin sila Kuya Eddie. Baka pagdating natin doon tapos na sila. Nakakaya. Mamaya na lang natin gawin yun. Mga pananghali siguro nandito na tayo. Kaya naman siguro tapusin mamaya to. Kumapal na rin yung nandito. Kahit na medyo madalang dati. Pero ngayon pumapal na. Ang kamatis pala natin dito, boss. Buhay pa.
Ano kailangan mamayang hapon?
<laughs> Hindi. Okay lang yan.
Basa pa pala.
Basa pa. Luma yan, lalaban yan. Sabayin yan.
Hindi, yun, yun, yun.
Ano, gaganda na oh.
Yun na una.
Oh.
Kailangan namin.
Di na tayo mahuhuli pag wala tayong tanim na kamatis. Ay, nandun meron.
Hindi na punong kamatis yung bahay natin yan.
<laughs>
Ano yan, kunsi yan.
Wag, wag lang sana magtatlo isang daan yung krets.
Hindi yan. Hindi yan, hindi naman siguro.
Kahit na, ano lang.
Abot pa ng ano yan.
Mahigit kumulang.
Ma-Marso lang, mga ano na ba?
Yung habas. Ito na tayo kay Kuya Eddie. Asan kaya pinatutuyo nila? Malamang ito yung pinatutuyo nila. Dito. Ito yung kalangya. Kalangya, kalangya. Di na naabot dito sa pretel yung ano, bangka natin. Medyo masikip na. Kaya iniwan na lang natin gawin doon. Kaya ito yung pretel. Ayun mga boss, nandito na tayo sa kalangya. Tingnan mo mga boss, yung puti ko. Maganda. Gumaganda yung pala dyan. Open water ang gamit nila dyan. Ito boy pekto oh. Good! <laughs> Super, super. Kaitim ang putik. Namu, ano kaya pinupulot nila? Puta ka lang suso. Puta suso.
Di ba, susulo.
Ay, dito na sila oh. Ay, suso!
Ginawa lang na rin ng baro. Ha?
Ano?
So, mga dagula.
Namumul sila ng suso. Kalalaki. Nagpapatuyo pa sila.
Walang sila pa.
Namumul sila ng suso. Tingnan mo boss yung ano nila dito, pampatuyo. Hindi na Voltron. Ito na yung pinagpapatuyo nila ngayon. Yan, malalim pa. Tama kasi pinagpapatuyo nila. Traktora. Oh. Ayan o. Yung pinagpapatuyo nila dito. Voltron na naka-convert sa ano, traktora. Pinatutuyo nila. Ayan. Ito lang ano dyan. Kapag nag-uumpisa sila, nagpapatuyo sila. Pero kapag nakasabog na, medyo isang buwan na ipalay, hindi na talaga tatanggal yung tubig niya. Open water yung gamit nila dyan. Namumulot pala sila ng suso. Ayan o. Nakaminor lang. Palakas. Open water niya. Puro ano. Yan mga boss, bago tayo sumabog, pupuls muna tayo suso. Ba't wala na dito? Mga suso. Manunuso muna tayo. Naubos na ata nila. Mga susong papa. Yan, kalalaki oh. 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 Lalaki. Yan mga boss. Nakakahilo nga palang umiikot. Ah, konti pa lang tayo. Wala pang kasa ano, isang lutuan. Mimili tayo ng medyo malalaki. Doon sa banana marami. Doon, doon sa pinakamalalim. Dito halos na naikutan na ni Kuya Jason. Kasi parang niyang kalbo.
Ali kita, more na tang.
Ang hanggat sasalbag, mamulot ka.
<laughs>
Wow, makanyang kewa mi kaya taarwewe.
Uh.
Nagdala-dala kay plastic. O dyan may na kay suso, sasalbag kami.
Mawe.
O, datok mo yung plastic.
Ya ko yayabe ko kempini.
Iye, sabi na lang, may pangapanyalbag.
Ay bigla may salbag.
Ano, ipawas ka na eh. O tsaka ka man yan, susukan yan.
Pwede na ka man yan, pwede na mo bawas na ka.
Nakakahilo pa lang naghahanap ng suso. <laughs> Kain muna daw tayo. Ay. Bala ko sa ma ma makay, manyaman ng manyad.
Mana pa palang kaya tatani itong tayo.
Oh, mata na. Ay.
Ayun po, tingnan.
Sige, ito na.
Pero kami tabay kahit ay ito mo.
Oh, kabila.
Malatila pa rin kay. Hindi mo kalto.
Ay, dana kapal naka kakatransporter na ini.
Hindi ay ito kaya
Dirata kami kendong lagay si Padermian.
Minta ka keni eh, pero papaligi kaya ka na po niya na.
Yun, mabasisa lang yung dala natin bakol. Si Boss Andy na lang isasabog. <laughs> Hindi, may video ako kayo. Ganda ng putik dito. <laughs> Maganda yung putik dito. Uy, malalim. Malalim. Mag-aabot na tayo ng ano, binhi. Ilan sila? two, four, six, eight, sampo. Sampu sasabog saka apat na ano, magbibigay. Lima. Panlima tayo. Mag-aabot ng binhi.
Nagbabagya ka, Boss J. Bagay, makagarapatot ko yan. Diyang pandala sa main takbong.
Tom Tom, sabi na po po. May sakap ka niyan ito. <laughs> Buli na ako may sakap. <laughs> Kaya, hindi.
Kasi, hindi, hindi, hindi.
Yan mga boss. Hanggang dito na. Si Kuya Ede yan. Ano na lang, balikan na lang yan. Tapos na. Pangalawang balik pa lang yan. Dahil siyam silang sumasabog. Mabilis. Yun o, kalat-kalat na sila. Kaya pa mga sumadsad na. Ayun o. Yan si Kuya Ede sa, sa dulo. Yan na lang yan. Ano na lang yan, balikan. Eh, mahiya mahal sa Facebook.
Ha?
Yan o.
Maselan ano eh.
Yan o.
Ayan, shout out mga idol.
Si Boss Idol. Ano, uh, Joey Boy A I.
Ayan, shout out, shout out. Ingat kayo palagi.
Hindi ka nag-ano ngayon? Nag, o nag-ano ka pa?
Ha?
Nag-YouTube pa rin. YouTube saka Facebook.
YouTube, kaso lang mahina ako sa YouTube eh. Sa Facebook ako medyo maganda-ganda.
Malakas na. Yan o.
Ayan, shout out.
Nangingisda siguro kayo, no?
Ah, ayan, hindi na siya rin.
<laughs>
<laughs>
Dito, dito pa kami nagkita. Sa bukid pa.
Wala naman tayo pagkikita ang iba eh. <laughs>
<laughs> Ayan. Ayan, malapit na mayari.
Ay, mga idol, pa-subscribe nyo po mga idol.
Boss, oh, Bini. Talagang <laughs> gusto mong hinahanap si Tom Tom.
Dahil mukhang bukid kayo ni Boss Ni Boss A I, mukha nagkita pa kayo sa bukid ano?
Sa bukid, oh.
Yung isa mukhang isda.
<laughs> O, yung isang bukid. Grabe ka naman. <laughs> Nangingisa sila Idol A I. Joey Boy A I. O, magtipid kayo. <laughs> Sus Mariose, palayo ng binhi. <laughs> Malayo boss yung binhi. <laughs> Bukas. Ayaw mo bukas. Di ba dito? Diyan nga. Ganda talaga yung putik dyan. Oh. Itim yung ano, putik niya. Ah, malambot. Ano yan? Kangkong. Kaya gumaganda yung ano dyan. Sabog. Tapos open water pa. Magbubukas lang sila sa mga salisod. Papasukan, mapapasok yung tubig sa mga pinitak.
Yan. Ito na lang. Hanggang doon na lang sa may ano, kay Kuya. Tapos tapos na ano. Ay. Sarap talaga nag-aabot ng binhi. Yun, mga boss. Balik na tayo sa ano, sa Ortiz. Yan, tapos na yung ano natin, tinabugan natin. Bali, pitong ektarya daw yan. Pitong ektarya. Dito problema nila pag patuyo. Pero pag nakasabog na, saka uh, halos isang buwan na yung palay, twenty araw, wala silang problema sa tubig. Uh, nagbubukas lang sa mga pretil. Natutubigan na lahat. Matulad yan, pag patuyo ang problema nila dyan, gumagamit sila ng Voltron para matuyo. Yan mga boss. Kain muna tayo. Yan, kape. Adobo. Yan. Kanin. Ayan, napaandar na rin pala natin yung ano, yung makina. Nagawa na rin natin yung ano, yung pillow block. Kaso maatras talaga. Yung pinagtutornilyohan, kailangan nun ma-fix. Ayun, in-adjust na namin ni Boss Andy kanina. Umano naman doon sa pillow block, sumagad na naman. Kailangan yung pinagtutornilyohan, maano yun, ma mailapat. Matras na naman. Mamaya ano yun ulit namin. I-adjust namin. Pero kain na muna tayo. Oras na. Ga alas dos na. Ganun-ganun lang, alas dos na pala. Kain muna tayo with kape. Yun mga boss, nandito na pala tayo sa farm two. Eh, ah, uh, nagpapatubig tayo ng palay. Pinatutubigan natin yung tinatamnan natin. Ito na yung tinatamnan natin. Eh. Pinagsasara natin dito sa dulo para umiikot yung tubig. Ayan. Ayan. Para makatanim tayo dito. Munti ka nang umapaw ah. Si Boss Andy nandun pa sa kabila. Nagpapatubig ng mga kamatis. Ay, nagdidilig ako ba? Hindi pala tubig, pagpapatubig, nagdidilig. Pinaikot natin yung ano, tubig. Ah, makakatanim din tayo ngayon.
Ayan, tubig natin. Tapos, ayan. Nag-ano na tayo. May matatamnan na tayo dito. Magtatanim tayo ngayon. Yan. Patubigan na natin. Ito yung natinanim natin ng isang araw. Nung lumusong tayong huli. Masigla na yung iba. Yung iba, nalalanta. Kailangan ito matubigan din ka. Bukas magpapatubig ulit tayo dito. Patutubigan natin. Boss, ito yung mga punla natin. Mga punlang sumayaw. Nagdidilig si Boss Andy doon. Ano muna natin magdilig doon. Tayo tatanim na dito. Ah, ano? Tagas. Iba. Mga buwal kasi iba eh. Yun mga boss. Wala pa si Boss Andy, nasa kabila pa. Pero ayan, naka ano na tayo, apat na tray. Hanggang doon sa gitna na yun. Walo pala to. Kayang walo siguro. Walong tray. Ayun mga tanim natin. Oh. May, ta may tama kaya to? Parang wala. Wala naman siya. Yung iba. Kaya inaano natin may tama. Kaya linalaglag natin. Yung mga tama ay puno. Ayan. Psst. Kalamig. Yung iba mga boss, pag nalalantang ganito, putol. Oh. Putol sa ilalim. Alam na alam mo yung nalanta. Sigurado, putol sa ilalim. Palitan natin.
Ay. Si Boss Andy nandun pa sa kabila. Nagpapatubig pa ng ano, ay, nagdidilig pa ng dilig-dilig muna dun. Hindi pa pwedeng tigmakin yan. Mango. Mag-aano pa yung puno, kapuno niya. Mag-aali po nga. Kaya puro dilig muna yun. Pakatapos na rin yun. Tayo tumatanim pa dito. Tanim-tanim muna. Yan mga boss. Yung ating mga lawas dito. Ayan. Nakatasa din tong isang ano na yan. Mga nakatasa yan. Pag umapaw yung tubig. Oh. Pag sobra yung tubig, lumalabas yan. Yun dun dun. Saka yung dito sa taas. Yan, wala pa si Boss Andy. Di pa yata nagpatay ng makina. Gabi na. Nakaano lang pala tayo ng naitanim. Ito. Itong tray. Ah. Kasi walo na lang yan. fourteen. Oo. Nakapito nga tayo ngayon. Yan, wala pa si Boss Andy. Di pa yata magpapatay ng makina. Gabi na. Gagabihin na tayo niyan. Nag-ano siya dun, nagbantay siya ng tubig sa kabila. Saka nagdilig ng mga kamatis. O tayo, nagpatubig din dito. Nag, tapos, nag-ano, nag tumanim. Di na muna natin paano. Ngayon, mga nakatasa din yun. Ito medyo malakas sa pagkatasa ito. Ito talaga ay palabasan ng tubig. Tapos ito, ito yung nakatasa. Ayan. Kapag umabot na doon sa hangganan yan, may ano pa rin yan, may maiiwan pa rin tubig. Gabi na si Boss Andy, hindi pa pumunta dito. Baka pagpunta natin doon, pagpunta niya naman dito. Hay. Mada, madamo na rin yung ano natin, yung mga talbusin. Ano mga boss, punta tayo sa foreman. Di pa nagpa ano si Boss Andy. Di pa nagpatay ng makina. Ang magiging ano nito, pag sinipag. Dito na tayo matutulog. Wala pa naman tayong dalang ano gamit. Sa bagay may pa ano naman dito. May instant noodles saka dilata. Sa bagay medyo maliwanag pa naman. Kaya pa naman siguro umuwi. O bukas balak natin. Paano natin si Boss Andy. Pa ano natin yung mga kalamansi.
Paano natin pa papapatubigan natin sa kanya. Tayo na lang lulusong bukas dito. Ay, hindi pa nagpapatay. Kaya humano na tayo dito. Kaya pa naman siguro umuwi na. May ilaw naman tayo. Madilim na nga sa ano. Yan mga boss, pinatay na natin. Dito pa si Boss Andy. Pinunta na natin dito. Gabi na, gabi. Gabi na. Yan mga boss. Naghihintayan pala kami ni Boss Andy. Hinihintay niya pala akong pumunta dito. <clears throat> Ay, magcha-chat sana naman ako. Wala naman tayong load. Kaya mahirap din walang load. Hinihintay pala tayong pumunta dyan. Ay, gabi na. Ay, boss, nandito na tayo. Sa Looban. Uh, salamat sa, na, ano, sa itaas. Nakarating tayo ng matiwasay. Walang magka-problema. Alas siyete na siguro niyan.